Bish, dumating po yung Shopee ng anak ko. Ayan, Shopee ni Jubilin. Ngayon, ang laman nito ay salamin. Yung parang, ano, sa pagsisi, ay, yung parang reading glass ba. Ayan. Ngayon mga bis, bubuksan po natin at papalitan natin ng laman. Ang laman nito ay reading glass, pero papalitan natin ng sabon. Titingnan natin kung anong gagawin niya, kung anong masasabi niya, kung ano bang masasabi niya, o ano. Panoorin niyo po mga mamaya, mga bis, kung anong reaksyon niya sa laman ng Shopee niya. Ayan. Pero itong reading glass mga bish, itatabi ko lang to. Kaya ano ko lang sa kanya kung anong reaksyon niya. Kung mali ang laman sa ano niya. Anuhan natin mga bish mamaya. Abangan niyo po mga bish. Ayan. Ang reading glass na order niya sa Shopee or Lazada, ay pinalitan ko ng laman sa loob ng sabon. Ayan. Ayan ito. Itatabi ko lang ito mga bish. Ito!
Uy,
Ay. Binuksan.
Alam mo bakit? Naligawan siya ng mangga. Kinain pa rin niya. Galing sa ilong.
Asaan? Ma, ibigay mo na!
Bakit ano ba yan?
Bilisan mo na! Pagtitripan pa ako, atay. Dali na, Ma. May singkamas, oh.
Ah, sigurado mo, tuyo.
Uy, may singkamas. Ma! Ano?
Ito yung ano, buhay kanina. Lagay, bawa eh. Salamat.
Ma! Titignan ko nga kung maganda eh.
Son! Son! Akin na nga yun!
Bilisan mo na!
Akin na nga yun!
Bilisan mo na.
Akin na yun!
Laman ng sabon. Ay, ang ganda nito.
Pangit yan.
Ano ba itong kulay blue? Ano maganda? Lazada nito.